Noong November 24, 1971, isang ordinaryong araw ng Thanksgiving sa Amerika. Pero sa himpapawid, may naganap na isa sa pinakamisteryosong krimen sa kasaysayan. Isang lalaki ang sumakay sa eroplano, nagpakilalang Dan Cooper. Pero kilala siya ngayon bilang DB. Cooper, isang hijacker na tumalon sa ere, dala ang $200,000 at hanggang ngayon hindi na muling nakita. Portland, Oregon, papuntang Seattle. Maikli lang ang flight, 30 minutes lang dapat. Pero habang nasa eroplano, lumapit si Cooper sa isang flight attendant at inabot ang maliit na papel. Ang nakasulat, may dala siyang bomba at kung hindi susundin ang gusto niya, sasabog ang eroplano. Siyempre, simple lang ang kanyang demands. Gusto niya lamang makakuha ng $200,000 cash at apat na parachute
at isang fuel tank
na maghihintay sa Seattle. Nagulat ang airline, pero sinunod nila dahil buhay ng pasahero ang nakataya. Paglapag sa Seattle, nakuha ni Cooper ang pera at parachute. Pinakawalan niya ang karamihan ng pasahero. Pero hindi pa tapos. Inutusan niyang muling lumipad ang eroplano patungong Mexico City. Kasama niya ngayon ang ilang crew at ang ransom money. Habang nasa ere, madilim ang langit, malakas ang ulan at sobrang lamig. Mga bandang 8 o'clock ng gabi, binuksan ni Cooper ang rear staircase ng eroplano. Bitbit ang pera, suot ang parachute, tumalon siya pababa sa gitna ng bagyo. At doon nagsimula ang alamat ng
DB. Cooper.
Paglapag ng eroplano, wala na si Cooper. Wala ring nakakita kung saan siya bumagsak. Agad nagsimula ang investigasyon ng FBI. Tinawag nilang Norjak, short for Northwest Hijacking. Pero kahit ilang dekada ng paghahanap, walang sapat na ebidensya na nakita.
Taong 1980, isang bata ang nakatagpo ng $5,800 na perang may serial number na tumugma sa ransom. Nakabaon sa buhangin malapit sa ilog Columbia River. Pero si Cooper mismo, wala. Ni katawan ni parachute, walang nahanap. Ito ang ating mga theories. Dalawa lang ang posible. Una, nakaligtas siya at nagtago habang bitbit ang pera. Naging alamat na lang sa mga susunod na taon. Pangalawa, nalunod siya o namatay sa pagbagsak at ang katawan ay tuluyan nang nawala. Hanggang ngayon walang makapagsabi ng totoo. Noong 2016, isinara ng FBI ang kaso at idineklara nila itong isang unsolved mystery. DB. Cooper, ang hijacker na parang multo. Isang taong naglaho sa ere at iniwan ang tanong na walang kasagutan. Sino ba talaga siya? At buhay pa kaya siya hanggang ngayon?
At kung nagustuhan po ninyo ang mga ganitong klaseng kwento, don't forget to watch, comment, like, and share. Thank you so much. Don't forget to subscribe my YouTube channel.